Ito po ang aking ginawang diswhasing. Nahalo ko. Pero bukas ko yan isasalin sa mga bote. Ayan. Mga bote. Yan. Para matunaw ng husto yung ingredient na ihinalo ko dito. Bukas, hahalo-haloin ko na lang ito maya-maya. Balik-balikan ko lang. Ito yung pangatlo kong gawa ng diswhasing. Pangatlo kong gawa. Pangatlo. Malaki kasing tipid pag yung ikaw ang gagawa. Kasi bibili ka sa palengke, ilang araw lang. Eh pag ikaw gumawa ka ng sarili mo, pag may bumili, okay lang. Labas na yung puhunan mo doon sa mga bumili. Kaya okay lang. Maganda na ikaw talagang gagawa kasi alam mo na ang proseso ng paggawa. Mas malaking tipid kaysa man halos sa isang linggo. Yung isang liter, isang linggo, ilang araw lang. Kaya sa 1.5 ako naglalagay eh. Magkano lang sa 1.5? 50. Sa Coke lang ako naglalagay kasi hindi na ako bumibili ng bote. Kaya 1.5 ang pinaglalagyan ko. Yan. Yeah. Hanggang dito na lang ang aking video. Maraming maraming salamat. Ginawan ko ng harang yung isa kong gate. Kasi pumapasok yung aso dito eh. Dito natutulog sa ano. Eh kung may bisita ako baka mamaya biglang mangagat. Mahirap na. Bye-bye. Bye-bye. Love you.